Mukhang ayaw magbenta eh. Pag ikaw ay nagbebenta, mag-asikaso ka sa mga customer, hindi kay iwan. Dito tayo guys, bababa na tayo. Tapos, wala talagang ano. Kilalang kilala na nila yung casing ng ano ko, camera. Ipapakita mo lang, kita alam na nila. Ngayon, dito tayo. Nagsayaw-sayaw ang aking vlog. Kasi nga naman, yellow car. Jollibee. Hindi pa ba ito? Yeah, ito na. Ito na. Uniqlo. May bibiling ka sa Uniqlo. Ayan, te, mas mura na yan, oh. Ay, kaso lang parang line. Dito tayo, oh. Asan na nang bilihan ng load? Ito na ba? Oh, ito na yung ground floor ata.
Hindi pa ito ground floor.
Oh, yeah. Pero, yan, oh. One floor pa?
Lalabas eh.
Ha?
Doon tayo sa kabila lalabas para bumili ng card.
Ito na na. Ah, okay, go.
Sa kabila.
Tara. Sige, yung, ano. Alam mo guys, yung laman ng aking bag. Ano? Juice ng Boko. Boko juice. Ayan, no? Boko juice. Bumili kami ng Boko juice kasi masarap ang Boko juice dito. There guys, tayo sa dito.
Parang, I want Red Ribbon chocolate.
Ha?
Red Ribbon chocolate. Can I? Can I?
Red Ribbon, nasa atin lang. Huwag ka na magbuhat.
Parang hindi na ako babalik doon. Paglaba.
Bakit tanhin mo yan, Jen? Nandiyan ka naman.
Red Ribbon la yung mga maliit, yung maliit na chocolate. Yung 30 something. Yawan? Ako na lang.
Pagod na ako, ha?
<laughs>
Masakit yung pa ako.
Pagod na raw siya. Pagod na yung kasama ko. <laughs> Bibili lang naman ako. Saan na ba? Garden. Ay, ito ba yun? Ay, ito. Ito ba yun? Parang hindi.
Choco na naman.
Parang hindi ngayon. Parang hindi. Wala. Wala, wala.
Ba't marami siyang benta rito kaysa doon sa atin, no? Walang laman.
Oo nga, marami siya. Pero wala yung gusto ko. Mga chocolate. Ang bigat, 3 litro to.
Akin na nga.
3 litro ba?
Dalawa lang.
<laughs> Ay, 2 litro na ano.
Kaya nga, akin nga yan.
Buko juice, no.
Kaya ikaw na
Kaya ko yan.
Upper ground ko yan.
Dito ba yon? Yung ano?
Labasan. Pinigisip.
Labasan? Ako ay naliligaw-ligaw na dito eh. Halika. Punta ka doon, do. Pasensya na ninyo yung aking ano, mga anak. Nalawlaw ng aking damit kasi gilawlaw na sa buko juice. <laughs> I think naligaw-ligaw na tayo. <laughs> Yung bungo ko. Ayan, dito tayo sa SM. Lakad-lakad lang tayo dito. Kailangan mag-edit tayo mamayang gabi para may pang-post tayo. Ay, tama nga si Bossing. Ito siya, guys. Oh, naka. Choking. Palaruan ng bata dito, guys. I want ano, 300 na Globe at saka 300 na Smart. Yun lang. There, mga pabango dito, guys. Bukas na? Ay, bukas na. Dito tayo, guys. Ayan. Dito tayo. <laughs> Nalawlaw na yung aking dress. Guys. Ay, may Swiss pala dito.
Ano, card load? Saan sa loob? Meron din doon? Same price? Ano, presyo pareho lang?
Department store.
Papasok kami ng SM store, gano'n? Okay.
Thank you. Saan? Saan?
Bill payment ba?
Bill payment.
Yeah. Tanong na lang.
Yes. Bill payment.
I help you, parang ka hirap na hirap.
Ayun na lang, be.
Oh, yung ano, gusto mo.
Wala na. Okay na.
Kaya gusto ko backpack eh, para nakasabit.
Kaya ko naman. Kasi lang, itong ano ko, nalalawlaw man ini, guys, ang aking damit. I don't know. There tayo. Saan daw? Uy, ang ganda ng mga damit dito. Dito tayo bumili ng ano boots. Ha? Sa taas? Ay, ang gaganda ng mga damit dito, guys. Oh. Okay, ang gaganda ng mga dress dito.
Hindi ko kaya. Kung makita ko presyo, umayaw ako.
Ay, okay. Merong?
Yung ano, six packet.
Oh.
800.
<laughs> Ay, nako. Ayan, guys, ang ganda ng dress, oh. Ang ganda ng dress dito. Bibili lang kami ng card load. Doon sa isa kasi wala na na ano, offline. So dito kami sa
Wala ba? Diretso ba? Okay.
diretso sa dulo ng walang hanggang.
<laughs> Dito tayo. Ng mga lipstick. Morning.
Natakot.
Saan daw? <laughs> Ah, dito. Sa loob pa? Ah. Yan guys, ang daming mga dress dito. Dito po kayo bumili. Sa customer service. Dito tayo sa SM. <clears throat> Asa kukuha ka ng ano?
Dito ako kukuha ng number? Opo. Ano po sa inyo? Bibili ako ng card. Credit. Ano po card? Ano tawag yung card? Card? To go?
Ayan. Ate, to go pansit. Ayan, ang ulam nila dito.
Ano daw?
Ah, yan pansit lang, te. Ha? Ano?
Sa iba na tayo bibili.
Ito na ba yun? Oo nga, no. Diba gusto mo yung takoyaki? Dito tayo, guys. <laughs> Ang food court tayo dito, guys. Food court tayo dito. Anong gusto mo? Ay, di ba yun ang kinain mo nung nakaraan? Hmm? Hindi mo nagustuhan. Yes, dito tayo sa pagkain. <laughs> I think I want pancit only. Then, yeah, I want pancit. Pancit.
Ito yung dati mo kinukuha eh.